Sa ilan pa nating balita, kinansela po ng COMELEC ang kandidatura ni Marikina Mayor Marcelino Teodoro bilang kongresista sa unang distrito ng lungsod. Ito ay matapos katigan ng poll body ang petisyong inihain laban sa kanya dahil sa tinatawag na material misrepresentation. Batay sa resolusyon ng COMELEC, hindi katanggap-tanggap ang biglaang paglipat ng tirahan ni na Teodoro at hindi rin umano nakikita ang alkalde na naninirahan sa bagong address nito.
Mhm.
Sinabi ng COMELEC na malabo na naabot ni Teodoro ang one-year residency requirement sa ilalim ng saligang batas. Nagkaroon nila ng material uh, misrepresentation nang sabihin nito na registered voter siya sa first District kahit na hindi pa aprobado ng Election Registration Board noon inihain ang kanyang Certificate of Candidacy noong October five.
Aha. Ayun. Samantala, tahasang sinabi naman ni Marikina Mayor Marcy Teodoro na politika ang nasa likod ng mga petisyong uh, alisin siya sa twenty twenty-five elections. Eh, politika talaga ito, Mayor.
Politika, eh, <laughs> kasi mayor kayo, saka tumatakbo kayo.
<laughs> Politika talaga ito.
Ah, ganun talaga. Uh.
Mm, ayon kay Teodoro, kinilala ng uh, poll body ang uh, paglipat ng kanyang voter res- registration, pero katakatakang salungat ang naging hatol nito sa kanyang Certificate of Candidacy.
Mm-hmm. Ayun.
Gayon din, nanindigan ng alkalde na matagal siyang nanirahan sa first District ng lungsod. Patunay ang kanyang mga naging uh, ang kanyang naging karera bilang konsihal at congressman mula sa nabanggit na distrito.
Mm-hmm.
Nakatakda namang maghain ng motion for reconsideration si Mayor Marcy limang araw mula sa pagkakatanggap niya ng kopya ng resolusyong ito ng uh, COMELEC, lalo't hindi pa ito final and executory.